Ilang taon na po ang kapatid niyo doon sa Kuwait? Sa amo na yon?
Mag 3 years po ngayong DECEMBER po.
Ah, mga 3 years pa lang. Ngayon dapat siya uuwi ng Pasko.
Opo, yun ang sabi niya. Kaya nga, ang nasa isip namin, baka susurprisahin kami kasi sabi niya, uuwi siya ng DECEMBER.
Yun pala ang inyong sorpresa na tanggap.
Sorpresa na matanggap namin yung mawala siya.
Secret lang daw yung pag-uwi niya. So,
kasi sabi niya, hindi ako magsasabi na kailan ako uuwi, basta DECEMBER.
Secret lang daw.
Oh, secret lang daw. Yun ang sabi niya. Kaya kami, hindi kami masyado kinabahan o ano man sa nung mga ilang linggo na hindi siya naka-online kasi yun ang sabi niya sa amin. Sekreto lang daw ang pag-uwi niya. Ang akala nga namin, nasa Maynila lang po.
Nakakalungkot po. Basta sir, ma'am, we will do our best, okay? Dahil dapat po tulungan kayo ng ating pamahalaan. Okay? Sa nangyari po sa inyong kapatid. At yung problema, no? Hindi pa nyo alam yung agency, no? Tsaka yung pangalan ng employer.
Opo.
Oh.
Hindi pa po.
Sige, mag-last po tayo. Magsalita po kayo again. Ano po ang gusto niyo mangyari? Sige po, magsalita po kayo.
Sa amin lang po, sir, mga kapatid, gusto namin na makauwi yung kahit bangkay lang ng kapatid namin. Na kahit hindi na siya makan ba, hindi na siya ano yun, tawag dun sa labas, cremate. O, buo lang sana yung kapatid namin. Yun lang yung gusto namin, sir.
Sana mabigyan siya ng hustisya.
Hustisya lang po sana.
Ayan. So, sa ating mahal na sekretary, ito po ang sinabi ng kapatid lahat. Si Daphne na namatay po sa Kuwait. Gusto nila na makuha ang hustisya sa kapatid nila at maiuwi ng buo yung labi at saka yung mga gamit niya, no?
Opo, yung mga gamit niya po.
Kaya nga, so ayan po, sa mga OFW, nakakalungkot po ang nangyari sa ng isa nating kababayan sa Kuwait. Walang kamalay-malay ang pamilya na ginawa na pala sa magandang hindi maganda. At binaon pala sa likod ng bakuran ng bahay ng amo.
Ano, yung nangyari po sa kanya. So, okay. Maraming salamat po sa inyo. At we will do our best po, ate. Pagkatapos ng mga live, mamaya kausapin po kita, ha?
Opo, opo.
Okay. Ito na po nga si Bong. Okay.